Magandang, magandang tanghali na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako po ay magluluto ng pansit. Ayan. Pakuluan ko po muna itong ating karne para maluto siya o lumambot siya kasi kung idirekta ko po itong igisa, matigas po yan eh. May mga baboy po ngayon na matigas. At ayan oh, nagtutubig. Marami pong tubig ang karne ng baboy ngayon. Kaya yan po yung pampabigat. Ganon din po yung mga manok. Parang ang laki-laki nung binili tapos yung niluto, puro pala tubig. Kaya nakakaano po eh. Nakakadalang bumili pero wala po tayong magawa. No choice kasi yan po ang ano eh. Yan po ang kalakaran dito sa mundo. Dalawang klase lang ang uri ng tao sa mundo, mga kaibigan. Isang tapat at isang mandaraya. Alam naman po natin ang kwento sa ating bansa. Marami pong kumikita sa hindi malinis na paraan. Yan na po yung nakaugalian ng mga tao, mga kaibigan, yung mamuhay na hindi po tama ang pamaraan. Marami pong mga taong ganyan. Nakaraan nga po yung kwento ko na sabi ko doon sa mama, bakit may mga barya sa timbangan mo doon sa planggana? Nagtitinda kasi siya ng rambutan. Sabi niya, eh malay mo, makaipon man lang ako ng halagang 1 kilo. Ha? Ibig sabihin, kung ilang guhit yung bigat ng ano, ng barya, ayun naman ang mawawala doon sa bumibili ng kanyang panindang rambutan. Kumbaga harap-harapan. Ngayon, sabi ko po sa kanya, Manong, okay lang sa inyo na ipakain sa inyong mga anak yung galing sa pandaraya? Sabi niya, eh konti lang naman, ilang guhit lang naman ito. Eh, ang presyo ng rambutan ay 100. O, eh kung maka, ano daw siya, makaipon siya ng 1 kilo sa pamamagitan ng barya na nandoon na sa planggana ng timbangan, idagdag pa daw po yun sa pambili ng pagkain ng kanyang mga anak. O di po ba, kumbaga, harap-harapan ng pandaraya na hindi maintindihan ng tao na sa pamamagitan ng isang guhit, tatlong guhit, ay mapupunta sa apoy ng impyerno ang kaluluwa ng isang tao.
Kaya sabi ko sa kanya, eh, hindi po magandang gawain yan. Ang isang guhit o kalahating guhit na pandaraya, na sinasadya mo talagang mandaya, ang tawag po dyan ay kasalanan. At ang kasalanan ay nagbubunga ito ng kamatayan. At lalo na, kapag namatay ang tao sa pagkakasala, ay doon talaga siya pupunta sa dagat-dagatang apoy ng impyerno, sabi ko doon kay Manong. At mabuti naman at parang siyang natauhan. At yun, inalis niya po yung barya doon sa tingga ng kanyang timbahan. Tapos, nagsimula po siya sa tama. Nakakatuwa po kasi meron pa pong keep the change eh. Kaya, higit pa doon sa 100 na kanyang pinangarap ang natanggap niya. Kasi nga, natuto siya ng katapatan. Yan po ang maganda, mga kaibigan, kapag tapat po ang tao, ay tutumbasan din po ng ating Panginoon ang katapat, ang ano, blessing, yung katapatan ng isang tao. Blessing po yun ang ano, ang igaganti ng ating Panginoon. Kaya yun. Kaya itong mga nagtitinda ng mga manok at saka karne, puro na lang tubig ang laman ng mga karneng baboy at karneng manok. Nakakatakot po yan. Pandaraya po yan at isang kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. Wala naman pong magawa ang tao kundi bumili kasi hindi naman natin alam kung saan banda yung mga hindi nagbibenta ng may kalakip o may halong pandaraya, di po ba? Kaya yun, mga kaibigan, ang ano, buhay ng tao sa mundo. Marami pong ayaw lumaban sa ano, sa <clears throat> tama. Ba, wala na yata akong toyo. Tignan ko doon sa kabila kung meron.
Ang hirap ano yan. Ang hirap buksan ng mga toyo ngayon, no, mga kaibigan. Ayan, no. Ang hirap buksan. Ang tigas. So, kailangan natin gurgurin ng ano, ng kutsilyo, yung guhit-guhit na yan. Ay, mga kaibigan. Ako po ay 3 araw na na hindi po maganda ang pakiramdam. Ayaw na ayaw ko po yung ano, yung tawag dito, yung sisipunin ako kasi ang kasunod po niyan eh ubo na, tsaka lagnat. Ubos na yata ako ng itong Biogesic. Paracetamol. Lagyan pa po natin. Mahilig po sa pansit yung aking manugang, pero parang celebration na rin kasi 7 months na po yung aming apo. Ang nag-iisa nilang anak. Isa pa lang ang anak nila. Kaya pansit daw. Ang pahaba daw ng buhay ang pansit. Biro ko naman. Eh, bakit hindi nirereseta ng doktor? Ano, mga kaibigan, kung pampahaba pala ng buhay. Joke lang yun, ha, mga kaibigan. Joke-joke din po tayo pag minsan. Lagyan na po natin itong carrots. Yes. Lagay na po natin ang carrots.
May pinutol akong sanga ng guyabano dun.
Oh.
Ito.
Akin na, dali mo dyan sa terrace.
Yan, yung sanga na yun, ikaw yung sanga ng puno na yan.
Yung sanga ng guyabano. Kasi yung dahon ay ating niluluto. Ilalaga para inumin. Yan. Atin ang sasabawan. Sabawan natin ng mineral water. Ayun. Kalahating kilo lang naman yan na pwede. Ayan, yata, ha?
Kalahating kilo. Pwede na siguro yung sabaw niyan. No, sepi, no? Uy, ang sepi.
Oo.
Oo, kalahati lang yan.
<laughs> Mag-inom muna tayo ng vitamins.
Ang sepi, sepi.
Okay.
Dagdagan pa natin ng konti kasi maalsa yung bihon na yan.
Mm.
Yan mga kaibigan, ang ating pansit ngayong tanghali.
No, no.
Saan ba yung takip nitong
Maya ka.
ating ano? Ay, bakit kasi nauso yung mga ganitong mga lagayan, no, mga kaibigan. Lagay natin itong toyo.
Le, bulaga.
Toyo, toyo.
Ay, si mami muna. Si mami muna.
Ay, umapaw. Yan. Hugasan natin. Tapos, takpan ng kanyang takip. Yan. Pang paano pa eh. Pang-istorbo pa yung mga lagay-lagayan na yan.
Isa kasi kami di coronavirus.
Pandagdag pa sa mga bagay-bagay sa kusina. Samantalang kung walang mga lagayan na ganyan, pag naubos na yung laman ng bote, tapo na. Kaya lang, yan po ang uso ngayon eh. Pansit, pansit.
Ba't ako mag-inom ng ano, vitamin? Masarap naman yan. Maasim?
Wala na tayong mga ano, ayun. Meron pang isa.
Talaga, mami.
Ayan.
Maasim, di ay
Tayong babi. Lagyan natin ng Knorr cubes na baboy. Yan.
The more
Andiyan na po yung ating carrots. Yan. Simplihan lang po ang pansit kasi nga po mga kaibigan, ang mahal-mahal po ngayon ng mga gulay. Grabe. Higpit sinturon po talaga. Kailangan po natin maghigpit sinturon sa panahong ito.
Tama na po yung toyo, marami na. Asin na lang ating idagdag. Yan. Kailangan po luto ng mabuti yung toyo eh. Ayan, pwede na. Pwedeng pwede na. Ilagay na rin natin itong ano, itong bell pepper. Tapos itong ating bihon. Talsikan na mga kaibigan. Yan. Ubos natin yung natira. Sayang yun eh. Sa totoo lang mga kaibigan, wala talaga ako sa mood magluto. Gusto ko mahiga. Gusto ko matulog lang. Kaso hindi nga ako nakatulog mga kaibigan kasi kagabi magdamag akong inubo. Ang hirap po ng inuubo. Ayaw kang patulugin. Tapos ang ubo pa naman sa gabi yan aatake. Sa gabi po yan aatake ang ubo. Haluin natin mabuti. Yan po. Ang ating pansit bihon. Yung nakaraan po, nagpansit din yung aking manugang. May kasama pong kanton. Masarap din po siya magluto ng pansit. Yan. Lagay na po natin itong ano, itong repolyo. Para sabay-sabay na po silang maluto. Nalaglag pa.
Tapos, paminta. Parang ubos na yung paminta ah. Wala nang paminta pala. Kunti na lang. Ayan. Kailangan makabili uli ng durog na paminta kasi yan lagi ang ginagamit sa pagluluto. Medyo mababaw mga kaibigan itong aking ginamit na kawali. Ayan, marami pa namang sabaw pero matigas pa rin naman ang bihon. Gisadong bihon. Ay, nakakaawa naman mga kaibigan ang aking apo na 7 months, inuubo-ubo na rin. Kasi nga po, nagsimula itong ubo sa aking mga apo eh. Yung mga medyo malalaki ko ng mga apo. Hindi po maiwasan na hindi lumapit minsan. Ay, ayun. Mga ubo. Okay na yung ubuhin yung mga matatanda, wag lang yung mga baby kasi hindi nila alam kung anong sasabihin nila, kung anong pakiramdam nila. Wala po itong kinchay. Nalimutan yata ng aking manugang yung kinchay. Pero okay naman po yan kahit walang kinchay. Pag wala po sa mood, mga kaibigan ng katawan, parang hindi masaya. Hindi ko rin nga alam kung makakapag-Bible reading ako kasi maya't maya inuubo ako. Kaya ito na lang po ang pansit na niluluto ko ang inyong nakikita sa aking content. Pansit, pansit. Ito naman na yung repolyo, pero yung bihon, hindi pa masyado mga kaibigan. Tigas-tigas pa. Dapat tuyong-tuyo.
Pag meron pa akong ubo, wala pong kagana-gana yung aking panlasa. Parang ayokong kumain. Parang ayaw ko sa pagkain. Pag ganitong maulan-ulan, no, mga kaibigan, parang masarap kumain. May mga panahon din na kahit bawal sa akin ang matamis. May panahon talaga na parang sarap kumain ng matamis. May panahon din na parang masarap kumain ng pansit, mga inihaw na saging, yung mga ganyan ba. Yung mga inihaw na kamote. Masarap po yung mga inihaw na kamote. Kasi wala pong tubig na masisipsip yung kanyang laman. Yan mga kaibigan, ang ating pansit. Mukhang malambot na yung ating bihon, pero kailangan pa rin natin patuyuin pa ng husto yung bihon natin. Masarap po yan pag tuyong-tuyo. Malalasahan po natin yung lasa ng pansit. Nung nakaraan po ay invited po kami sa debut ng aming kapitbahay, yung kanilang bunso. Napakasimple po na celebration kasi ayaw niya mag-gown. Nagluto lang ng mga pagkain. Tapos tinawag ang mga kapitbahay, salo-salo, ganun. Pero may capacity po sila na mag-celebrate ng maayos. Pero ang gusto po ng bata ay simple lang. Ayaw niyang sumayaw-sayaw na nakagown. Bihira po yung mga bata na ganyan. Ayaw po nilang ganon. Kaya ang ginawa ko, binidyohan ko na lang yung kanyang handa at saka siya. At pinasalamatan na lang, pinag-pray ko din na salamat sa Diyos kasi sumapit na yung pinakaasam-asam ng mga kabataan yung debut. At natuwa naman yung kanyang mga magulang sa prayer.
Yan mga kaibigan. Mukhang luto na na po. Pero meron pang tubig. Mahagas-has pa yung sabaw. Dapat walang sabaw-sabaw. Dapat yung lutong-luto. Ayan.
Oh my goodness!
Ito palang kawaling ito eh, sakto lang pala ito sa kalahating kilong bihon. Kung nalagyan pa ng kalahating kanton, hindi na siya magkakasya. Parang lungkot-lungkot ng panahon ngayon mga kaibigan. Dito sa loob ng aming bahay, kami-kami lang din. Masaya lang pag andito yung dalawa kong apo na makukulit. At least may gumagalaw-galaw sa loob ng bahay. Ayan, luto na po yan. I-off ko na po mga kaibigan ang ano, ang apoy kasi baka masunog pa. Ayan, may mga kalat na ano. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga sa panunood ng aking mga content dito po sa Rellymixcontent. Maraming salamat po sa inyong kabutihan. Salamat sa ating Panginoon sa mga biyaya ng buhay, biyayang pagkain na ibinibigay niya sa atin sa bawat araw. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. Bye!